Batang Quiricada! Batang Antonio Rivera! Eh! Excited na ba kayong marinig si Yorme? Huwag po kayong mag-alala. Bibilisan ko lang to. Magandang magandang gabi po sa ating lahat. Distrito 2. Maraming maraming salamat po sa panahon na binigay niyo sa amin. Tatlong gabi na lang. Excited na ba kayong bumoto? Sino iboboto ninyong congressman? Hindi ko lang ginawa to, Yorme. <laughs> Nawala tuloy ako. Tatlong gabi na lang. Siguro naman, mulat na kayo sa katotohanan. Mulat na kayo sa mga nagkamkam ng salapi. Mulat na rin kayo sa mga kasinungalingan nila. Tama? At siyempre, kailangan wakasan na ho natin ang mga kasinungalingan at hindi nila pagiging makatao. Andiyan po ang Yorme's Choice. Kami po ay naniniwala na dahil gusto nyo kami pabalikin, lalong-lalo na si Yorme. Kami po ay makapagbibigay o matutugunan namin ang karamihan sa inyong mga problema. Ako po ay tinulungan ninyo ng 12 taon bilang konsehal. Nag-apply ako sa inyo, pinagbutihan ko parang si Konsehal Awi, at pagkatapos noon, ginawa ninyo kong congressman at natapos ko po ng 9 na taon ang pagiging congressman. Kagabi nakita ko yung chorus nila. Alam niyo ba yon? Yung dyan sa Almeda, narinig niyo ba yon?
Pero alam nyo, hindi na para patulan ko pa ang mga sinasabi nila dahil alam kong nilalason lang nila ang isipan ninyo. Hindi na po kailangan patulan pa yung mga yan. Dahil naniniwala ako na ang Tondo po ay matatalino. Kailangan natin lahat ng pera, pero hindi tayo mukhang pera. Hindi nila pera yan. Hindi nila pinaghirapan yan. Namimigay sila ng namimigay. Alam nyo ba yon? Sino nakatanggap dito dyan sa tennis court? May nagsabi sa akin, Congressman, nagbigay ng ayuda. Pero ang binigyan lang si Sheila. Sino Sheila? Sila-sila lang. Yung isa naman, kausap ko, nagbigay ng ayuda, pero si ate lang. Sinong ate? Naghati-hati lang pala sila. At yung isa naman, binigyan daw si Gigi. Kilala niyo ba si Gigi? I-Gcash mo na lang. Huwag po kayong mag-alala. Kung ako po'y papalarin, kung sakaling may ayuda, wala na pong Sheila, wala nang ate at wala nang Gigi, buong buo ibibigay sa inyo. At hindi lang ho yan. Pag ako po ay pinalad, ako naman po ay magpapakabuting congressman ninyo. Pwede niyo po bang tulungan ang inyong abang lingkod? Kung ibabalik ninyo si Yorme, pwede bang ibalik ninyo bilang congressman sa District 2 si Carlo Lopez? Pero bago ko magtapos, gusto ko namang ialay ang konting oras ko para sa aking mga kasama. Kagaya ng apil o pakiusap ng inyong mahal na kaibigang Konsehal Awi Sia. Kung maaari po, tulungan po ninyo ang lahat ng Yorme's Choice na 90.
Salamat po. Ito po ang mga taong alam kong iaalay ang kanilang sarili, mamahalin kayo ng husto at magpapakatao para sa inyo. Tulungan natin ang number 1 sa balota, ang Robin Hood ng Tondo, ang nagmamahal sa Tondo, Konsehal Robbie Bautista Ong. O yung susunod naman, tulungan natin ang gigolo ng Tondo. Ito, maraming scholar to. Nasaan yung mga bata rito? Mga batang isip lang pala. Tulungan din po natin, narinig nyo naman kanina, nasa dugo niya ang paglilingkod, ang kanya pong lolo ay si Konsehal Tony Evangelista. Tulungan po natin, walang iba po, Konsehal Nico Evangelista. Tulungan din po natin ang tao na ito. Alam kong maraming maiaambag sa konseho. Mahaba ang kanyang karanasan. Mahaba ang kanyang pinag-aralan. Tulungan po natin. Walang iba po, Konsehal Romel Kernel Miranda. Oh, yung ano, yung pinakatisoy. Kahit araw-araw kaming nag-house to house, namumula lang, hindi nangingitim. Siya po ay chairman pero gusto niyang lumabas sa kanyang barangay. Gusto niyang tumulong sa buong distrito. Ialay ang kanyang panahon at sarili. Tulungan po natin. Huwag lang natin ibulong, isigaw natin. Konsehal Bolong C. Pare, pagpauwiin mo ko, uunahin na kita. Pare ko. Kilala niyo ba yung nangunguna?
Number 1. Ito, huwag niyong bibiruin to. Pagka biniro niyo to, lalo niyong maiintindihan ang sinasabi nito. Kayang-kaya pa niyang kumanta kahit pabaliktad. Tulungan natin ang nangunguna, bombero ng Tondo, walang iba po, Konsehal Edward Tan! Ngayon naman, bilang naging congressman ninyo ng 9 na taon, hindi pa ho ako nakaupo, hindi pa rin nakaupo ang taong ito. Pero magkasama na ho kami niyan. Kilala niyo na ba yan, yung inyong kamag-anak? Ako ay masaya at nagtagumpay siya sa kanyang mga gustuhin sa buhay at isa dyan makapagsilbi sa inyo. Natutuwa ako, bagamat ako'y nauna sa kanya, ngayon naman nakikita ko kung paano po siyang tumulong dito sa Distrito 2. Sa katunayan, pagsama-samahin mo yung mga 5 konsehal na yan, mas marami pang natulungan ang konsehal na kapitbahay ninyo. Isama na rin ninyo yung congressman. Eh, yung congressman, pag nagbigay ka ng papel, mag-aantay ka 3 buwan, wala pa. Ito, pag nagbigay ka ng papel, bukas ihahatid pa. Kita nyo naman kung ganong kaswerte ang lugar na ito, nagkaroon kayo ng magaling na konsehal. Sa katauhan ni Konsehal Harry Sia. Mahal ko po ang mga konsehal na ito. Sana po mahalin nyo rin. Hindi po biro ang maging lingkod bayan. Pero sa mga taong ito, paggagayahin nila ang paglilingkod sa inyo. Pero bago ako magtapos, pwede ba? Tulungan natin ang katandem ni Yorme. Kilala niyo ba yung katandem? Sino? Ang magbibigay ng liwanag sa Tondo. Mas maliwanag pa sa sikat ng araw. Tulungan natin, Vice Mayor G. Atienza.
At siyempre, dahil ito na po ang pagwawakas ng aming kampanya at marahil huling entablado, gusto kong kunin ang pagkakataon na ito na pasalamatan dahil binigyan niya ako ng pagkakataon. Pagkakataon na makabalik at wakasan ang mga tiwali. Binigyan niya ako ng pagkakataon na tulungan din po ang taong ito. Hinahangaan ko po. Ayan. Medic daw, medic po, medic, medic. Saka tubig po, tubig. Pakitulungan lang po, banda rito po sa harap. Pakiabot na lang po. Siguro, padala natin ng upuan po, pwede po ba? Ayan po. Okay. Okay po. Muli po, tulungan po natin ang nagmamalasakit po sa inyo. Tulungan po natin ang isang tao na ipararamdam sa inyo ang gobyerno sa Maynila. Kilala na ba ninyo yun? Tulungan po natin, Yorme Iskomoreno Domagoso! Oh, tapos na. Lampas na ako 10 minutes. O sige. Muli po, isang karangalan pong tumayo sa harap ninyo muli at humingi ng tulong. Kung pwede po ba, tulungan natin 9-0 straight Yorme's Choice. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Tiga Quiricada, Antonio Rivera, mabuhay po kayo. Isigaw po natin, Manila, God first. Salamat po.
Maraming salamat po, palakpakan po natin ang magbabalik na Congress.